Hi guys! Good morning! Ayan, nandito ako sa bahay ngayon. <laughs> At ito yung mga pamangkin ko, si Dayan at si R R or Prince Asher.
R R.
Ayan guys, ito yung, ipapakita ko sa inyo itong bahay namin ngayon. Hi! Yan guys, yan yung mga bulaklak ng mother ko. At ito guys ay tindahan niya. So dito muna tayo sa likod. Maraming mga bulaklak kasi yung mama ko guys. Mahilig siya. Pati yung papa ko guys, mahilig din sa mga bulaklak.
Daghan kayo bulak ni Lula.
Ayan guys. At ito yan sa loob ng bahay, meron.
Uy, ito bulak dira diyan.
Yan, meron pa din. At may suklay pa dyan. <laughs> Yan guys, yan yung bahay namin. Ito yung baba at meron kami yung mga kwarto namin guys nasa taas. Mababa kasi yung lote namin guys. Kaya, yan, tingnan nyo yung kalsada. Nandyan yung kalsada. <laughs> Nandyan yung kalsada guys. At nandito kami sa baba. Yan, mababa yung pwesto namin dito. At yan yung bahay ng auntie ko. Hindi pa natapos pero tatapusin na yan nila guys. Yan yung bulaklak ng mother ko. Ba guys, ang hilig talaga ni mama ng mga tanim ng bulaklak. Kahit dati pa guys, wala pa kaming sariling tubig. Mahilig na yan siya ng mga ganitong bulaklak. Kaya malayo yung pag-igiba namin ng tubig para dito guys. Nung high school pa kami. Pero ngayon na meron kaming sariling tubig, hindi namin binibili yung tubig, sarili namin. Parang sa sapa galing ba guys. Yan yung tubig namin. Kaya meron kaming sintre eh. Napagawa ako noon. Pero hindi na ginamit ng mother ko kasi uh, mahal yung kuryente guys. As in guys, sobrang ganda ng mga bulaklak ni mama. Hmm. Yan guys, oh, ito, ito ang palaya. May talong. Talong to ar.
Mm.
Talong no. Ito.
Gabi.
Gabi.
Mm.
Yan.
Napo dito tita oh.
At ito yung bulaklak niya. Ito yung bulaklak niya guys. Ang ganda niya.
Kasi dire diyan. Dire oh.
Ayan. Gabi. Hindi man yan gabi, oy. Bulaklak man yan. Lawar, pakita mo yan. Pakita mo. Ayan. Yan siya guys. Hmm. So yan. Yan yung, <laughs> dyan yung pangalawang palapag namin guys. At ito yung sala. At ito yung kusina namin.
Ana ana ko dapit.
Hi! <laughs> At dito guys, ito yung sintre.
Ana ana ko
Tinabunan na lang ni mama ng mga ganito. Ito yung sintre namin guys na hindi na nagamit. Yan yung makina. Hindi na namin ginamit yung sintre namin guys kasi yun nga, sobrang mahal ng kuryente. At ito yung bahay namin sa loob. Simpleng-simple lang yung bahay namin guys, hindi pa napinturahan. Ito yung likod namin guys. Uy!
Bugawa.
Ingat kayo, ingat, ingat. Meron siyang mga ganito guys. So sobrang slippery nito guys. Kaya mag-ingat talaga kami kapag dito kami dumaan. Kasi kapag maglinis kami ng uh, sahig ng C R guys, dito kasi siya dumaan. Wala kasi siyang lagayan ng tubo. Kaya dyan dumaan yung tubig at dito nagkalumot-lumot.
Dire pod Tubig.
Oo, kaya yan siya guys. Walang daan, walang hose. At ito yung likod ng bahay namin. Charang! Ito yung likod ng bahay namin. Pero itong motor guys, hindi yan namin. Wala kaming motor na bago. Dito may mga manok-manok si kuya.
Wala ka ay. Agay!
Yan, tik-tik. Nakakain na to at?
Agay!
Nakakaon na ni Dayan? At meron pang naglimlim dyan na manok.
Agay! Dito ko!
At dito yung C R namin guys. Basta ito na yung likod ng bahay namin. Pero, oh, diba guys, sobrang ganda. Ang laki ng daanan namin dito. Yan. Meron kaming mga ukay-ukay. <laughs> Diyan yung, as in, malaki yung kusina namin guys. Yung papa ko, hindi ko alam bakit mahilig siya ng malaking kusina.
Yeah!
Yung dating bahay din namin, ang laki din ng kusina.
Hello guys! Good morning!
At, yan.
Unsa ni oh?
Bulaklak yan. Huwag niyong kunin ha. Maganda yan. Minsan lang yan mamumulak eh. Itong mga mamumulaklak ang ganitong klaseng ano. Minsan lang siya mamumulaklak guys. Kaya swerte daw kapag <laughs> may bulaklak yan. Hindi ko alam. Basta yun ang sabi-sabi. Swerte daw kapag ang snake plant ay magkaroon ng bulaklak.
Ang cute cute.
Kasi minsan lang talaga yan sila mamulaklak.
Ito naman oh. Maganda.
Mm. Ito din daw maganda.
Oh.
Yan, meron kam, hindi yan namin kakao. <laughs> Kakao yan sa kapatid ng papa ko yan guys. Yan yung likod. At dito guys, malaki yan dyan. Plano ko yan gawing kwarto ng mama at papa ko. Kasi yung mga kwarto namin nasa uh, sa taas lahat. Tatlong kwarto nandoon. Dito guys, plano ko sana gawing kwarto para sa mama at papa ko kapag tumanda na sila guys. Kasi hindi na sila makaakyat ng hagdanan, o diba? Pero wala pa talagang budget. Kung magka-budget lang. Yan, at dito yung mga ukay-ukay namin. Marami. <laughs> Ginawa na lang naming sampayan ngayon. Pero maganda dito sampayan kasi malinis, oh, hindi siya maputikan dyan. At dito, at dito yung video okihan namin tapos tindahan ni mama. At diba guys, ang laki ng wanang. Char. At may sili pa kami dito. Nag-iisang bunga, hindi yata to nakita. <laughs> Nag-iisang bunga.
Ay, papuyo.
At yan guys, sa auntie ko yan, simbahan nila yan. Yan, o oh, diba? Parang ganda dito.
Hi.
Hi!
At i-voice over ko na lang dito guys kasi nanood yung mga pinsan ko na mga video dito. Baka makapiright ako. At ito yung motor ng kapatid kong babae at yun ang sa kuya ko. At yan yung tindahan ni mama. Pero sarado yung tindahan ngayon ni mama guys kasi nandoon sila sa bayan kasama ang anak ko at isang pamangkin ko. At yan, ito na yung harap ng aming bahay. O, diba? Ayan, ang daming mga bulaklak. Mahilig kasi si mama sa mga bulaklak. At yan kapatid ko guys, hindi pa niya ako nagpansin. Nag-wave-wave pa ako dito para mapansin. Pero sobrang mahiyain yan. Kaya ayan, nagtago guys. At yan yung bahay namin. Nandyan lahat yung tatlong kwarto namin sa taas. At saka yung tanawin namin dito ngayon ay sobrang ganda. Blue blue sky talaga. At yan ako nakakonect ng wifi. At iyan, tingnan nyo naman, sobrang laki ng mga halaman namin dito. At yan sa taas yung tatlong kwarto at sa baba sala lang yan. Tapos yung sa likod ay kusina namin. Kaya sobrang laki tingnan ng bahay namin guys kasi wala pang mga, mga sofa guys. Kaya sobrang laki niya tingnan.
Yan guys, at dito naman, ito yung daanan. Diyan yung punta bahay namin at dito may daanan yan. Dito. At dyan papuntang tindahan ni Mama at dito papunta dito. Ayan, dito yung sampayan namin. So, ayan na nga guys, hindi ko pinapinturahan yung bahay kasi inuna namin yung lupa doon sa bukid. At saka pagkatapos ng lupa namin sa bukid guys, nung two thousand twenty-two, umuwi ako. Tapos twenty twenty-two nung bumalik ako na doon, nagtatrabaho sa kina sir, ay yun na namang yun ang binili ko doon, yung piggery namin. Medyo malaki siya guys. Ang ganda niya, ano, uh, lagyan ng piggery at saka yung poultry. Ang ganda. Kasi malayo din sa kabahayan guys. Nasa likod pa. At wala yung anak ko ngayon dito guys kasi yung mama ko at isang pamangkin ko at yung anak ko pumunta sila sa bayan. Hindi ako sumama kasi hindi pa ako nakaligo guys. Late na ako gumising kaya ayan, kami lang dito ang naiwan. Yung kapatid ko nasa taas at saka isang pamangkin ko nandito <laughs> ng hugas ata ng plato. Kaya kami lang tatlo yung nandito sa labas ngayon nagpainit. Kasi yung anak ko nga sumama sa mama ko. Hindi yun magpaiwan sa mama ko guys eh.
Ay burot na gada yan.
Talaga ayaw niya magpaiwan.
Yan mo ni sakit pot.
Bahala nag nandito ako sa bahay siya, sumama, sasama talaga yan sa mama ko. So hindi siya parang ikog na yan ni mama.
Ito.
So kaya kami lang tatlo dito ngayon. No, di ba? Ang ganda ng mga bahay dyan. Hi! O, probinsya-probinsya kami guys, pero sobrang linis at maraming punong kahoy dito. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye, R! Say bye-bye, R. Bye-bye. Bye, bye guys. Ayan. Bye-bye. Thank you for watching. So, ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye.